Maawa ka naman sa akin. Wala ka ba talagang konsensya? Alam mo, wala na akong pakialam talaga. Kaya magalit ka kay hindi, pero hindi ko na ito matiis. Dito ko na talaga gagawin to. Ah! Mga bastos! Mga bastos! Mga bastos!
Hindi ko gusto ang mga nangyayari. Napakarami ng putukan. Talagang...
Gusto niyo puntahan ko ron?
Sinabi mo na yan, demonyo kayo. Diyan ka lang!
Alam mo ba kung saan tayo pupunta?
Amoy gasolina.
Ha?
Ito na sinasabi ko, sinusunog na bahay natin. Halika na! Chuberto, sa likod tayo magdaan. Bilis! Ito ba? Laban! Bilis! Bilis! Chuberto! Chuberto!
Yung butas na yun! Oli! Nakatakas ito! Dito duman! Sige, muli nyo!
Hindi pa nakakalayo yun dito.
Ang hirap nito eh. Ang daming pagtatago ang sulok ng hayop na yan. Sige, igala mo yung mata mo. Nandyan lang yan.
Ikutan natin. Doon ka. Dito ako.
Okay.
Nagawa ko ng gusto niyong mangyari, Mister Braganza. Ito ang resibo. Hanggang kailan niyo ba ibuburol dito ang bata?
Apat hanggang limang araw.
O sige. Maiwan ko na ho muna kayo.
Puro ka bunganga. Yabang! Sa kapirasong trabaho, pumaltos ka pa. Dalawang beses ka na nasisilan kay Daniel. Kailan kita pakikinabangan pati itong mga demonyong tao mundo? Ikaw! Ikaw! At ikaw! Bumba ka nga dyan! Puro kayo buwisit!
Hello? Si Daniel to. Tawagin mo ang amo. Kakausapin ko.
Hindi dapat ganun ang nangyari.
Amo, eh si Daniel ho nasa telepono eh.
Huwag mo ako istorbehin! Ba't ngayon wala sinabi? Hello?
Hawak ko ngayon ang anak mo, Don Gonzalo. Kapalit siya ng anak ko. Pinatay ng mga aso mo ang anak ko. Kaya gagawin kong bangkay ang mahal mong anak.
Daniel, walang kinalaman si Rodalina sa gulo natin dalawa. Kaya huwag mo siya sasaktan.
Wala rin kinalaman ng anak ko, Don Gonzalo. Nadamay lang siya sa kahayupan mo. Kaya tabla na tayo.
Daniel! Daniel, sandali lang!
Hindi na kita marinig, Don Gonzalo. Sira na ang telepono mo. Tara.
Dahil sa mo, Olivares, nasabit ang anak ko. Ano gagawin natin? Ano, magsalita kayo?
Amoy kung...
Nakatulong ka na. Huwag ka na lang magsalita.
Please, mag-usap tayo. Hindi ko inaalis na magtanim ka ng galit sa akin at sa daddy dahil sa pagkamatay ng anak mo. Pero kung ano man yung nasa isip mo ngayon, siguraduhin mong tama ang disposisyon mo. Huwag kang padadala sa kalooban.
Anak ko ang pinatay ng tatay mo! Gaganti ako.
Daniel, nag-iisa ka. Maraming tauhan ng daddy.
Mapatay man nila ako. Pero sisiguraduhin ko uunahin ko siya.
Daniel, nakikiusap ako. Hindi dahil sa ang daddy ang kaaway mo. May mga batas na dapat magparusa sa mga nagkasala katulad ng daddy.
Madali mong sabihin yan dahil hindi ko namatay ng anak at hindi ko nasaktan! At ang batas na sinasabi mo na matagal na pinaglalaroan ng tatay mo! Ngayon, paano ako makakatiyak na mabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng anak ko kung magtitiwala ako sa batas na sinasabi mo?
Titistigo ko para sa'yo, laban sa aking ama. Kung yun lang ang paraan para mabigyan ng katarungan ng pagkamatay ni Rhea, gagawin ko. Gagawin ko, Daniel. Masakit sa akin ang pagkamatay ng anak mo. Pero mas masakit ang mararamdaman ko kung pati ikaw ay mapapahamak. Daniel, hayaan mong matulungan kita. Nakikiusap ako. Nakikiusap ako. <laughs>
Sir, ito nga pala yung dapat yung pirmahan.
Hello? Daniel,
Nakapagdesisyon na ako. Susuko ko. Pero sanggay mo ako. Kailangan kong tulong mo.
sabihin mo sa akin kung nasaan ka. Huwag kang alis dyan. Darating ako. Anton, hold mo mga tawag sa akin.
Yes, sir.
Huwag kang aalis dito, ah. Dedilensya lang ako makakain natin. Titignan ko tuloy kung dumating na yung pulis na hinihintay natin.
Daniel, sasama ako. May gusto akong gawin eh. Personal. Pwede ba tayo makiusap sa mga maliliit na bahay na madadaanan natin?
Tiisin mo na lang yan. Huwag kang aalis dito.
Ha? Daniel! Hindi ko na matitiis ito! Hoy!
Bawat sulok, bawat butas ay halugugin ninyo at dalhin mo sa akin ang bangkay ng Hudas na yun. Ingatan niyo lang si Rodelina.
Amin bag! Bilis!
Bakit?
Hindi mga pulis na dumating. Airpat mo kasama mga aso niya.
Andyan ang daddy? Pakikiusapan ko siya, Daniel.
Hindi makikinig sa'yo yun. Tara!
Mm.
Dave, Oka, magmanman kayo ha.
Oh.
Sige, dalihan nyo.
Tara! Ayun!
Gusto nyo, tignan ko kung ano nangyari.
Diyan ka na lang. Huwag na sana nilang patagalin to.
May unggoy!
Patay na, Unggoy.
Daniel, anong gagawin ko? Malaking problema to para sa akin eh. Daniel, ano ba? Hindi ako nagbibiro. Hirap na hirap na ako ah. Ano bang gagawin ko?
Hindi ka pa nagka-problema ng ganyan.
Doon tayo.
Daniel, ano ka ba naman? Kanina ko pa sinasabi sa'yo na ang sakit-sakit na ng tiyan ko. Maawa ka naman sa akin. Wala ka ba talagang konsensya? Alam mo, wala na akong pakialam talaga. Kaya magalit ka kay hindi, pero hindi ko na ito matiis. Dito ko na talaga gagawin to. Ah! Mga bastos! Mga bastos! Mga bastos!
Hindi ko gusto ang mga nangyayari. Napakarami ng putukan. Talagang...
Gusto niyo puntahan ko ron?
Sinabi mo na yan, demonyo kayo. Diyan ka lang!
Talon! Oy, dito tayo! Rodelina! Mamaya mo na tapusin ang problema mo!
Huwag mong babanatan.
Opo, amo.
Hindi ba sinabi ko sa'yo huwag mong banatan?
Hindi ko po banatan.
Don Gonzalo! Huwag mo nang dagdagan pa ang problema mo! Tapos ka na! Sumuko ka na!
Colonel, hindi pa nasisira ang ulo ko para patulan kita. Eto ang baril ko.
Itapon mo!
Daniel.
Halika na, bilis! Rodelina!
Hawak ko tong taratitat mo!
Olivares, bitiwan mo siya! Wala siyang atraso sa'yo.
Ah, amen.
May tama ka.
Wala ito. Andiyan yung mga pulis na hinihintay natin. Oras na ng pagsuko.
Sagutin mo na lahat ng dapat mong panagutan sa batas. Nandito ako sa likod mo.
Paano? Tara na. Pero sandali. Paano yung problema mo?
Wala nang problema. Umurong na.